Raul!
Gagay! Uy! Ano ba?
Sandali, Raul!
Bakit maingay? Ano ba yan?
Raul!
Hello? Sino ito?
Don Leon, si Junior Elvis to. Unti-unti nang natutumba ang aming grupo at namumuro na ako! Pero ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Bago mo maitumba ang grupo namin, itutumba ko muna kayo! At dahil ikaw ang pinakabago, ikaw ang unahin ko!
Ninenervyos ako sa iyo eh. Baka dahil dyan sa kalokohan mo, mabisto tayo ni Don Leon, eh paano na yung negosyo namin?
Oo nga. Saka kami naman ni Raul, baka iwanan na niya ako niyan.
Ay naku, huwag kayo mag-aalala. Ito ang tamang diskarte. Sa ganito, makukuha mo na si Raul at mapapasatin pa ang lahat ng kayamanan ni Don Leon.
Senyorito, anong nangyayari sa inyo, senyorito? Senyorito, naku, senyorito.
Ano ba naman yan? Alisin mo yan. Pagkakabaho naman yan, eh, baka ako'y matuluyan.
Naku, senyorito. Naku, ha. Senyorito. Natigo. Ay, senyorito! Senyorita! Senyorita! Senyorita!
Pagkaingay mo ba, hindi ka tumawag sa ospital?
Ay!
Malaking halagang kakailanganin ko para sa open heart surgery ni Papa. Ngayon, naikwento niya sa akin minsan na meron daw kayong sikretong investment sa kumpanya nila Gagay. Gusto ko sana, bunutin niyo muna yung pera sa lalong madaling panahon.
Yun nga masakit, Raul eh. Kaya nga inatake yung papa mo. Eh yung taong pinagkatiwalaan namin, eh tumakbo na pala sa ibang bansa. Tangay niya lahat ng pera at titulo ng mga lupa natin. Raul, itong susuggest ko sa'yo, medyo pakapala na. Pero subukan mo kayang lumapit kay Gagay.
Bahala na.
Raul, sasama ako sa'yo.
Wala eh.
Pala eh.
Pala eh, pakitanong naman dun sa baba kung anong lumabas sa
Pero wala lang talaga akong malapitan eh.
Diyos ko naman, Raul. Alam mo namang hindi kita matitiis eh. Kaya lang, pasensya ka na, hindi kita mai-issuehan ng cheque. Baka mahalata ng mami. Pwede ba cash na lang?
Okay lang. At least mapapa-opera ko na siya dahil may assurance na ako na pambayad.
O sige, bukas ko na lang ibibigay sa'yo yung pera.
Eh, Raul, kung ako na lang kaya kumuha ng pera, malay mo baka may makakita pa sa inyo sa bangko.
Sige.
So, sasalubungin mo na lang ako bukas sa bangko?
Thank you ulit, Gagay ah. Makakaganti rin ako sa'yo.
Raul, huwag mo isipin yun. Ang importante ngayon, eh gumaling si Don Leon. O, ayan. Ayan na ang pera, ah. Sabihin mo kay Raul, kapag kulang pa yan, pasabi lang siya, dadagdagan ko.
Ang bait mo talaga, Gagay. Ikaw nga ang higit na dapat makasama ni Raul.
Oo nga, mabait, pero bakit meron pang akbay?
Ay, ito nga pala. Pinaabot sa'yo ni Raul. O sige. Mauna na ako. Tatakbo na ako sa ospital.
Oo, sige.
Nais ko sanang magsama na tayo. Mamuhay ng malaya. Magpakalayo-layo. Malayo sa matinding alitan ng iyong ina at aking ama. Magkita tayo mamayang gabi sa dating tagpuan. Nagmamahal. Raul.
Anak, hindi na ba magbabago ang pasya mo?
Opo, ma. Mabuti na rin to. Para tuluyan ko nang makalimutan si Raul.
Eh, hindi ka ba magdadala man lang ng sasakyan o magsama ka ng kapatid mo? Peligroso na ngayon.
Di pa nila nakikilala si Gagay.
Pasensya ka na raw. Pero hindi niya talaga magawang tulungan si Don Leon.
Sinasabi ko na nga ba eh. Pareho din siya ng nanay niya. Mapagtanim. Akala ko pa naman mahal niya ako. Akala ko pa naman.
Huwag kang nga maingay dyan. Baka matuluyan tong daddy ni Raul.
Eh ano pa nga ba mangyayari sa kanya ngayon? Saan ako kukuha ng pampapa-opera ko sa kanya?
Raul, huwag mo na lang ipararating kay Mami, ha? Pero meron akong konting perang naitago. Yun na lang ang gastusin natin para sa daddy mo. Okay?
Raul? Raul! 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 Raul? <sighs> Raul, alam mo, pininervyos mo ako. Akala ko hindi ka na darating eh. <sighs> Bakit ngayon ka lang? Kanina pa ako naghihintay dito sa'yo. Akala ko hindi ka na darating. Pero di bale, at least andito ka na. Okay? <laughs> Raul, ano ba kinain mo? Kumain ka ba ng terpa or what? Para kang... Di bale na. Mamaya, maghugas ka ng kamay pag uwi natin. Saan ba tayo pupunta? Alam mo, namimiss ko. Raul, bakit parang ang gaspang ata ng kamay mo? Bakit kinaliw ka? Naghirap ka lang. Ano, hayaan mo. Pag kinasal na tayo, paglalaba kita, pagpaplansya kita, aalagaan kita. Para...
Gagay! Lumabas ka dyan! Mga hayop! Mata pobre! Lumabas ka dyan! Labas dyan! Gagay! Labas dyan! Lumabas ka dyan!
Ano ba? Raul, ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ba?
Ilabas niyo si Gagay! Inapi niya kami! Inapi niya ako!
Wala na rito si Gagay! Lumayas na, umalis na! Nagpakalayo sa'yo para malimutan ka!
Hindi ako naniniwala sa inyo. Itinatago niyo lang siya!
Hoy! Gusto mo? Pumasok ka! Maghanap ka! Yan ang hirap sa inyo mayayaman! Wala kayong tiwala sa mga katulad namin!
Aling Timang, huwag mo na akong papelan ng ganyan. Alam niyo naman wala na kami ngayon eh. Kayo na mas may pera ngayon. At ngayon kami naman ang humihingi ng tulong. At buong kapal na lumuluhod sa inyo. Sa kanya naman kami pinaghihigantihan. Ngayon ko lang naiintindihan kung bakit ganun na lamang ang galit niyo ni Papa sa isa't isa. Pareho kayong mata pobre. Galit nga palang magnanakaw sa kapwa magnanakaw.
Hoy! Hindi ako magnanakaw! Ang tatay mo lang!
Raul, handa na ang lahat para bukas. Raul, magtapat ka sa akin hanggat maaga pa. Mahal mo ba akong talaga?
Pare, nasaan ba si Boss Elvis?
Kakanta na naman yun. Kung saan saan.
Hoy, Gagay! Halika! Halika, inom ka!
Halika, halika dito.
Oo. Are, si Gagay. Sige, inom mo yan. Masarap yan. Boss, hindi, boss, hindi.
Okay.
Sige.
<laughs> Sige ah.
Salamat na.
Takas ako eh.
Oo, sige.
Okay, ingat.
Pare, tatakas si Gagay.
Tatakas.
Ito.
Uy!
Ito, Mang Kanor.
Nasaan na? Ayun, parang doon pumunta eh. Salubungin natin doon.
Minamahal na Raul at Brenda, tinitiyak ko sa inyo na kayo'y ipagdarasal ng ating bayan upang basbasang masagana ng Diyos ang inyong pagmamahalan.
Saan ka pupunta ka?
Hinihiling ko lamang sa inyo na sagutin ng buong katotohanan ang mga katanungang ito.
Padre, padre, pwede ho bang bilisan niyo?
Mabilis na ngayon, anak.
Oh, tanggal ang makina! Kapit natin! Tara! Kasi! Ay, go!
Kiraan pa tayo. Walang taxi rito. Saan tayo kukuha?
Ay, aray!
Ano ko ba naman, Gagay?
Mga tol, tulungan niyo ako. May mahabol sa akin.
Humahabol. Asan yung humahabol? Ikaw talaga, naglalaro ka na naman.
Hindi ako nagbibiro. May humahabol nga sa akin eh.
Oy, tigilan mo na nga yan. Mahuli na kami. Mahuli na kami.
Bakit saan ba kayo pupunta?
Puro namang hindi mo alam. Nauna na nga si Mami. Sa kasal.
Sino kakasal?
Eh, sino pa?
Eh, di si Raul.
At si Brenda.
Ikaw, Brenda.
Opo, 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 opo.
Ikaw, Raul. Ikaw ba ay kusang loob na pumarito upang makipag-isang dibdib sa babaeng ito?
Raul!
Gagay! Uy! Ano ba?
Sandali, Raul!
Bakit maingay? Ano ba yan?
Raul!
Anong ginagawa mo dito?
Hindi ka imbitado dito. Lumayas ka!
Gagay, please. Huwag mo nang guluhin ang buhay namin.
Raul, hindi mo naiintindihan. Isang malaking pagkakamali ang lahat ng ito.
Anong hindi ko naiintindihan? Ang pagtraidran mo ako? Ang talikuran mo ako sa panahong kailangan-kailangan kita? Hindi mo ba alam muntik na namatay ang papa ko dahil sa ginawa?
Pera ko ang ginamit sa operasyon ng papa mo. Pinalabas lang nila na galing sa kanila para pakasalan mo siya. Niloloko ka nila. Pinadadakip pa nila ako para lang patahimikin. Gusto mo patunayan ko sa'yo? Raul! Raul! Tulungan mo ko!